Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si George, kuwarenta y singko anyos, minyo, taga Calinan, Davao City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa yuta nga akong napalit. Usa di ko ka O F W diri sa Dubai. Aron ninyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ah, ang ako maguhang. Hello, Ate Bilin.
Hello, George. Kumusta naman ka diha?
Ah, oh, okay naman ko din sa abroad, Ate Bilin. Nanawag lagi ka.
Ay, kay magbalita ko nimo kasi man ang Conchita ba nga atong iyaan nasakit.
Uy,
Daot, uy. Og na problema kay siya siyang tambal dong.
uy, kaluoy po ni Tiya. Oh, sige, te. Magpadako gamay nga hinabang.
Ay, kalipay gyud na niya, George. Pero may lain pa siyang tuyo nimo dong.
Nako, nga naman.
Mupalit pa kuno ka og yuta. Tipakan kuno niya ang iyang yuta og mga two hundred square meters para baligya. Aron maikapalit siya sa iyang mga tambal. Pero wa pa gyud mabahin nila ning magsuong yuta, ah.
Mo ba? Kaluoy sab. Pila man sa baligya ni Tiya Conchita, te?
Ha? Upalit kay yuta nga niya pa man ka sa abroad.
Away problema. Kay iyaan ra man ako ang nagbaligya. Unya, ako masad nga gi pabuhatan gyud og deed of sale sa akong maguwang sa usa ka abogado. Unya lang ako mo pirma pohon, hindi pa uli na ako sa Pinas.
Aw, waday kuyaw kay mga parinti ra man nimo na.
O gani. Og naluoy sab ko sa akong iyaan. Para palit lagi kuno sa iyang mga tambal. Og maayo na lang ba? Hindi ko uli na ako sa amo pohon. May lunaw na niya ko nga katukuran ako bay.
<laughs> Tiyo Berto.
Ay, di ala magguday ning pagumangkon na kong abroad. Ay, dali, dali. Dayon dong. Dayon sa pobre na mong panimahe.
Si Tia Conchita, Tiyo.
Ay, naa lagi. Daot na tao dong. Pero nakatabang yun ang imong padaog halin sa iyong luna nga imong napalit.
Oh, mao sa din akong tuyo, Tiyo. Gusto kong mutanaw sa luna nga akong napalit.
Oo, wa na problema. Kuyugan si karon didto. Eh, oh, mao ni ang imong luna nga napalit. Maayo ng pagkapwesto kay daplin ko ni sa dahan.
Nindot gid tinuod, Tiyo. <laughs> Maayong tukuran og bahay.
Bayan ni mo dayon.
Ah, di- dili pa, Tiyo eh. Mobalik pa kog abroad. Una ko kapatukod og bahay dinhi sa akong luna. Pero dili pa ko mobalik. May suwayan ko trabaho sa Batangas. Maayo kay niana dinhi sa Pilipinas. Pero kung wa gani ayo, aw, mobalik ko sa pang-abroad. Ah, maayo ra ba yun ang akong trabaho dinhi sa Batangas? Pero gamaya sa sweldo ikumpara sa papang-abroad eh. Ako lang yung humanon ang akong kontrata dinhi. Uwan ini. Mubalik na ko sa abroad. Ah, kinsa man ni? Hello?
Hello? Pahibaw-on lang tika nga kanang yuta nga imong napalit, prindado na diri nako.
Un unsa? Eh, Tempa. Kinsa din eh?
Sa mga work
May nanawag na ako didto pa ko sa Batangas nga nag-ingon nga prendado ang akong napalit nga yuta niya. Walang to na ako panumbalinga kay lagi basin binuang lang. Hangtod nga wa ko magdugay sa akong pagtrabaho sa Batangas. Mibalik og trabaho diri sa abroad, sa Dubai. Paglabay sa pila ka katuigan, nakapauli na sab ko sa Pinas o nagpatukod na ko og bahay sa luti nga ako napalit. Usa sa anak sa nagbaligya ang akong gipasukod sa akong gibayan aron dili gid ko mulapas sa akong gibayan. Kay namatay naman tong akong iyaan nga akong gipalitan aning yutaa. Nahuman gyud ang akong bahay. Og unya, salamat sa Ginoo nga nahuman na gyud ang taon ang akong bahay.
Kanindot sa pamati nga nakita ko ang akong hinaguan sa papangabroad.
Mayo!
Uy, may bisita man. Hmm. Kinsa man kani?
Kagawad ko dinhi sa ato, Dong George. May nanawag manggod sa barangay. Katong giprindahan kuno aning lote, ha? Moreklamo baya kuno siya dong kung nganong mipadayon ka gyud kuno bay dinhi. Nga gipahibaw ka naman unta kuno niya nga prindado ni niya.
Unsa?
Mukiha ra ba gyud kuno siya dong?
Oh, ako kagawad. Wa na ko'y labot kung giprinda ni sa tag-iya sa yuta tungod kay ligo na nga akong ebidensya nga ako na ni lutiha. Kay may deed of sale ko ini. Kung prindado man ni ngadto niya, nako, napalit ko na sab ni.
Oh, unya, unsaon man nato ni ron kung makigburo ka gitong giprindahan ani dong?
Oh, na sige. Pakihiya lang siya kagawad. Magpaabot ra ko sa sumon kung ipatawag lagi ko niya. Atubangon ako.
Dong George, magahin unta ta og kwarta kay magpasurvey na ta sa kinatibuk-an nga yuta. Og masurvey sad og apil ang lote nga imong napalit.
Okay, Auntie Grace. May hinuon. Samtang dili pa ko mobalik og larga sa abroad.
Ah, George, tuod diay dong. Unom mi ka magsuon ang magbahin anang usa ka bahin nga imong napalit.
Unsa, Auntie? Uy. Eh, pati pati pa. Anong bahinon pa man ninyo nga ako ra man ang napalit? Di, dili na pwede, Auntie, uy. two hundred square meters sa gani ning akong lote nga napalit ninyo. Nya, bahinon pa gid ninyo? Di, para ko ako makasabot.
Ah, akong gipasusi og abogado ang gipabuhat ninyong deed of sale. Binuang man kuno ka. Liman mo. Ang namirma nga mga witness, ang mga nagbaligya ra pod sa lote. Ang mga anak ni ng Conchita. Dili man kuno na maoingon ang akong abogado.
Abida sa noon. O konsulta sa kong abogado. Naunsa na mahinuon eh? Anong iyong nanaon man ko ninyo eh nga nakahuman na ra ba ko sa pagtukod og bahay dinhi?
Ah, wa na problema, George. Dili gyud ka gusto nga matibhangan ang two hundred square meters nimo. Ako na lang mo angkon sa kasikbit ini. Aron kon inigsukod, kung moabot man gyud gani sa imong gibayan, palitan na lang sad ang akong bahin.
Unsa?
Wala unta ko'y problema atong babae nga nagsamok-samok nako kay lagi prindado kuno niya ang akong napalit nga lote kay namatay naman kuno to. Niya sab ko magproblema sa akong mga parente nga akong gipalitan aning lote ha. Kay nagpasurvey na kuno sila sa ilang yuta. Unom kuno sila ka magsuon ang magbahin ug usa ra ka bahin ang ako ah. Ang bahin ra sa ilang igsuon nga akong gipalitan ani yuta ah. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sa deed of sale sa ako nga pagpalit sa yuta, two hundred square meters ang sukod sa ako napalit. Ila pa kuno ni nga bahinong magsuon. Matuis pa ba di ay ang detalye sa deed of sale? Ikaduhang pangutana. Binuang kuno ang akong pagpalit sa yuta matod sa ilang abogado. Kay ang namirma as witness sa akong deed of sale, kaliwat ra sab namo sa vendor. Husto ba ang ilang abogado? Ikatulong pangutana. Matod sa usa nako kaiyaan, kung gusto kuno ko nga dili makuhaan ang akong two hundred square meters, inigbahin kuno nila siya ang moangkon sa sikbit sa akong napalit. Aron ako nalasag kunong paliton. Husto ba kini? Wa ba ko nila binuangi ini? Ikaupat og katapusan. Nakabahin ako sa lote nga ako napalit sa usa nako kaiyaan. Unsa man niya mahitabo ini nga nagkagubot naman ni ining yutaa og patay na sab ang akong gipalitan ini? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, George.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, emotional, behavioral nga mga pangutana, problema, ang mga nagmaoy dinha, ang mga nasakitan, no, ang mga gibiyaan, ang mga nasubo. Uy, agoy, no hard feelings lang day, kuya, padayon lang ta, no? Pero ipada ng inyong suwat ato ng storyahan. Uy, ngano man unsa mang panghitaboa ug unsa may among matabang ug matambag ninyo, ipadana sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema, no? Kaning ato ang mga giagian in life, lumalabay ra gyud ni. These are meant not to break us but to make us stronger. Ay gyud mog pagtuo ha Nga sa Attorney Elaine way problema. Hala, kagrabis akong giagian, guys. No bashing lang gyud ta diring dapita. Happy lang ang importante sa ato ang panikasikas sa kinabuhi. Limpyo atong konsensya, wa tay gibuhat dautan. Bahala na lang ng mga storya ug atakis uban. Labi na sa Facebook, no? Sus, kung unsay mabasa manggod nila para nila mo na'y tinuod. Unyag naay issue, mahimo dayong expert. Uy, no, automatic mura na dayog si kinsa, di ta magpadaan ng ingon ana. Unas tanan, wa tak ila nila. Ikaduha, wa tay utang nila. Ikatulo, di gyud na mo matter ang ilang opinion kay ang tinuod, nakibaw ra gyud sa tinuod ikaw, those who are close to you. Di ta angay magpadaan ng ilahang mga storya kanang mga nasgawas, yung mga silingan ay mugpadaan na, guys. Lumalabay ra na. Keep strong, keep faith, and uh, always stand proud kung unsay inyong gibuhat, labi nagkibaw mo nga wa mo'y gibuhat dautan, hapsay ang inyong tulog, lami ang inyong pagbangon, ayaw na, nothing else will matter. Unya kibaw mo, take these opportunities nga natay mga problema nga makahibaw ta og kinsay tinuod nimong higala og kinsay mga bitin, kinsay mga wolf in a sheep's skin nga maayo lang nimo tungod kay naa day sila'y makuha nimo fair weather friends. Di na friends, fair weather people, no? Mo gyud na. Okay. Og shout out and a big thank you sa tanan natong mga likers ug followers sa kini ang akong suliran official writers page. Thank you pod sa tanan nga mga uh, nag-like ug nag-follow sa R M N nga uh, account nato. Salamat kaayo sa inyuhang uh, pag-like ug pag-follow pod sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account nako ug sa uh, Attorney Elaine nga Instagram account. Thank you kaayo for always liking and supporting. Thank you sa inyong mga greetings. Malipay kaayo kung makabasa sa inyong mga greetings. Salamat yun kaayo. Greetings to Mister Solon Javier, kang Sami Celada, Adriana Kalumba, Dena Kalumba, sa tanan nato mga taxi driver, mga nagtrabaho dinha sa ilahang mga opisina, mga naas ilahang balay, naas ilahang mga tindahan dito sa Carbon. Agoy, salamat kay sa tanan for your um, continued support. Salamat kaayo. Maski wa man ganita mag-ila-ila, wa man ganita magkakita, pero na-feel nako ang inyong paghigugma pinaagi sa inyong paghatag og mga message, message of support, message of love, um, message nga um, ang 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 ako ang mga tambag, no, uh, nakahatag og tabang pud ninyo. I was able to touch your lives in one way or another. Um, salamat kaayo kay that is very reassuring. Mas nindot pa na siya kaysa sa taong imong nakita kada adlaw pero wa diay maayong gibuhat nimo baylang sa imong atubangan, no? So um, I'm very grateful kaninyo, no, mga likers, followers ug mga avid listeners, kay you are the genuine uh, people aning kalibutana. Sama nilang Beverly Padua de los Reyes, nilang Angelida Flores, uh, kang Elenita uh, Kabatinga Ngibo, thank you kaayo. Uh, na um, also kang uh, Sally Alfante and kang Sirabel Cantila. Shout out ninyong tanan dinha. And um, thank you kaayo for for your likes, no? And and for the messages ninyo. Thank you kaayo nga tanan. Uh, we really, really uh, appreciate it. Thank you very much, no? And letter sender na to karong adlaw taga Calinan, Davao City. Gipadani iyang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, forty-five years old. Taguo nato sa pangalan nga si George. Naa ni siya'y napalit nga yuta, O F W sa Dubai. Mabuhi ka, Sir George. Isa ka O F W, no? Pero nagka-problema manggod ni ang iyahang yuta kay naingnan kuno siya nga ang katudi ay naprinda sa uh, iyahang gi, gipalitan, no? Um, okay, so muna iyang ung pangutana. Sa deed of sale sa akong pagkapalit sa yuta, two hundred square meters ang sukod sa iyahang napalit. Ila pa man kunong bahinong manag-igsuon. Matuis pa ba diay ang detalye sa deed of sale? Okay, now, ah, ang akong pagsabot manggod kay dire sa sa imuhang pagkapalit, no, nga um, ang kaning yuta wa pa diay ni nabahin-bahin pagkapalit nimo. Now, ah, ang ako ang pangutana ani is that um ah, ako ang ako ang pangutana ani is pagkapalit nimo, kinsay imong gipalitan? Silang erederuha or ang usa lang ka um, katao, no? So ang ato ang atin ani man ni kay kung mamatay na, no, ang usa ka tawo, like I said before, ang mga manunod mo nay mahimong tag-iya ana. Unya um pwede gyud na pwede gyud na uh, nila pwede gyud na nila uh, bahin-bahinon nila. Unya pwede niya ibaligya ang iyahang share, pero dili man gud na maklaro ug mapunta gyud sa ila iyaharang murang share, pero wa pa nay klaro kung asa dapita, kay nganuman kinahanglan pa man gyud na mopirma og extrajudicial settlement of estate para maklaro ug asan dapita. Unya ipa-subdivide pa pud na. So meaning to say, naa kay two hundred square meters nga napalit kay gibaligya man sa katong tagtungod ang iyahang bahin, pero mahug nga naapil na ka as co-owners kuyog ang mga manag-igsuon, pero diring dapita wa pa kakabaw kung asa dapitang imo kay wa pa man nila naklarog bahin ug storyag asang dapita niya, wa pa man na subdivide. So muna ako ang pagsabot ha.
Sa imuhang um, imuhang sitwasyon. And now, the question is, unsay bili sa imong deed of sale? Of course, kung sakto ang pagka-execute, notaryado, permado, why why fraud, why why pagpangilad, why forgery nahitabo, valid ang deed of sale. Ang pangutana lang ani is um labonag naa man to'y issue nga naprinda, unsa po'y status, sakto ba to ang proseso sa pagprinda, narehistro ba to? Kuno kung titulado, na rehistro ba to sa deed, uh, Register of Deeds? Kay kung naa, then pagpalit nimo, um, medyo problematic pud ning yutaa and you should have been aware, no? Ikaduhang pangutana, binuang kuno ang akong pagkapalit sa yuta matud sa ilang abogado. Kay ang namirma as witness sa akong deed of sale, kaliwat ra sad kuno sa vendor. Husto ba ding abogado? Sorry abogado, pero sayop ka. Wa may problema kung kinsay mo witness. Why prohibition sa deed of sale? Dili ingon nga kung parente ka di ka pwede mo witness. Kay ang purpose sa witness nga nakasaksi ra siya nga ning pirma og deed of sale ang tag-iyas yuta. Dili ingon wa man siya makuhang interest ato. May tatong siya'y buyer or siya'y seller unya or siya notary public muna di siya pwedeng mo witness. Kana ra yung tulo ka tawo. No, ang dili pwede mahimong witness sa usa ka deed of sale kung ikay nibaligya, ikay nipalit or ikay ni notaryo. Pero third party ra ka, meaning outsider ka, wa kay makuhang interes anang uh, yutaa, wala gyud problema. Kibaw ka, maski ganig ahente pwedeng mahimong witness. Kay wa man siya, kana ra yung tulo ang dili pwede mahimong witness sa pagpirma sa usa ka deed of sale. So medyo huwag seminar gamay, no, ang abogado kinsa man tong nisulti nimo ato niya ato, um, sayop siya or wa lang pud siguro siya kaklaro kinsa may nagwitness, no? Butang talang. Ikatulong pangutana, matud sa usa nako kaiyaan, kung gusto kuno ko nga dili makuhaan ang akong two hundred square meters, inigbahin kuno nila, siya ang muangkon sikbit sa akong napalit. Aron ako na lang sab kunong paliton. Husto ba ni? Wa ba ko nila binuangi ani? Pwede kay um mahug man gud siguro akong pagsabot nga basin makuhaan ang imong yuta kay sayop ang sharing ug bahin-bahin. Now, para dili pwede pod, no? Para lang mag- ma-complete nimo if uyon pug ka, wa puy problema. Anything that that is not also illegal. Kay para ma-save nimo, pero pangutana uyon baka mo palit pod kung pilay iyahang bahin para makumpleto imong two hundred square meters. Okay ra gyud, pwede. Ikaupat ug katapusang pangutana, nakalabay na ko sa lote nga akong napalit sa usa-usa nako kaiyaan. Sa usa nako kaiyaan, unsa man unyay mahitabo ani nga nagkagubot naman ning nagkagubot naman mi aning yuta o pasayn patay na pud ang akong gipalitan ani, naa man kay deed of sale. Like I said, so long as valid ang imuhang deed of sale, sakto ang pagkahimo, wa kay angay ika-problema, valid ra pud gihapon na ang maong y- um, ah, pag-execute, i-honor ra pud na siya. Okay ra gyud pud na, no? Wa na siya'y ah, problema nga ang imuhang deed of absolute sale, um, ang nagpirma ang vendor patay na, ang pag-transfer lang ana, no? Mao lang na siya, but so long as legally sakto ang dokumento, then it is also valid. Di ka angay mag-uol ana, ha? Kuha lang to ang original gyud nga documents imong deed of sale, unya tagua, ha? Unya pag kuha pog certified true copy dito sa notaryo publiko nga ni notaryo ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.